Sino ba? Andanar siguro, no? Dalawa ka rin? Oo. Ano, mga cabinet ko, maramihan, Moro, pati Ilocano. Wala nga Bisaya except si Bong. But Bong is si Batanggenyo ang ancestor niya. Ako lang ata ang Bisaya dyan, pati si Pernia. Well, of course, si Ibasco. Tatlo lang kami Bisaya dyan. Karamihan Ilocano, pati Moro, Muslim. So yan ang patakbo ko, pero sabi ko talaga, kaya kung mauwi na kayo ngayon, either tomorrow or maybe during Christmas time, there's gonna be a lot of arrivals there. Wala na yung bukas-bukas ng bag. Bawal. At kung buksan yung bag ninyo, palagay ko hindi naman, you raise hell. Create a scandal. Sabi mo na, bakit mo buksan yan? Anong suspetsa mo? Nagdadala ako ng shabu dito? Putang ina, galing ako sa mga countries na pinuputol yung ulo mo. I told them, kasi when the bags are deplaned, binababa, pumapasok yan sa warehouse. It's an underground warehouse actually, sa NAIA. Then it goes into an escalator thing, dadalhin sa taas, tapos iikot na sa conveyor. Yun, doon mo na abangan. Eh kung mayroon kang dinadala at may mga scanners na doon, what's the goddamn fucking point of just opening the... Tatapos kukunan lang ng mga... Kaya ngayon wala na, diretso kayo. Kaya kami, kaming mga senador, mayor, congressman, ba pinapadaan, salute pa. Yes, sir. Baski isang train yung aming dala. Ito mga OFW, may... Oh, yeah, may bad experience kasi ako dyan. Ng isang babae, hindi na niya binalot. Kasi nagamit na niya yung TV niya naman. Ano pagdaan doon sa ano, kinukubra pa, umiiyak yung babae. Sabi niya, ito lang man madala ko. From Macau. Eh, ayaw talaga ng putang ina. Kaya gusto mag-hingi. O hindi, pupunta ka doon sa Kahiro, bayare pa. Ano. Sabi ko, hindi niya ako kilala yan. Sabi ko, Brad, kakawa naman yung kababayan natin. Ano? Yung punting bagay na yan. Kami, ilang bag ang dumaan ko. Shopping yung asawa ko. Tatlong bag yun. Sabi niya, sino ka ba? Bakit ka nakikialam? Sabi ko, putang ina mo. <laughs> Sabi ko, si Mayor Duterte ako ng Davao. Huwag mo akong tanungin ng gano'n, sipain kita dito, putang ina. Yan mga experience ko na gano'n. Kaya kung magdala kayo, 5 bag na puro dolyar, <laughs> tawagin mo na ako kasi hati na lang tayo doon. <laughs> Marami yung pera ninyo. Maawa naman kayo sa presidente. Dalawa talaga pamilya ko. Yung nanay ni Inday, yung mayor ng Davao, yun yung tisay, half German yun eh. Makita mo, kilala ba niyo anak ko yung nanuntok ng sirip? Oh. Oh, yung nanay niya, Zimmerman yan eh. Itong pang, hindi talaga kaya itong German. Hirap. Dito na lang ako sa Bulacan niya. <laughs> May isang anak ako, si Veronica. Inday, si Pulong is the vice mayor. May isang akong anak lalaki. Wala namang ginawa kung hindi maghanap ng babae. <laughs> Galit sa akin, kasi sabi ko, "Hoy Sebastian, panay na ang pusing niya kung sino-sino ng mga artista." Sabi ko, umuwi ka. Kasi siguro nagalit, kasi sinabi ko, gago ka, may anak ka, hindi mo inuuwian. Hindi ka nakilala. Ayan ang pamilya ko. Then this Veronica is the youngest, of course. So, kailangan ko ng pera. Kung meron kayo, no? Ito to, magtanong kayo sa buong mundo. I do not sign any, yung allowances, yung mga, sabi ko, ayaw ko. Para walang masabi yung tao. Sweldo ko lang. Minsan, mag-uwi ako, commercial. Commercial flight ako. Kasi yan lang, minsan ako, pumapasok class ako dito sa likod. Kung naglipad ako, wala masyadong nakahalata. Pero minsan may umihi. Hay! Ganun, dito mas sa likod yung lahat tao nagtakbuhan dito sa likod. Yung eroplano nakaganon, lumipad, bigla lang gumanon. Akala mo, pa-take off na naman. <laughs> Nagmakaawa ang piloto, balik kayo dito kasi para tayo dito take off na. Nandito na lahat ng tao eh. Medyo magulo lang kunti pagka nakita ako ng taong Pilipino. Ang kapital ko lang naman sa inyo is my word of honor. I will stop smuggling.
Wala na yung customs, meron kayong bagahe, tapos gano'n, dadating, ng balikbayan. Huwag mo nang pakialaman yan. Wala, hard-earned money yan. Ano ba naman yan? Karaming kolektahin natin taxes. So, yan. BIR, gano'n rin. Pag mag-assess ka, sabihin mo mali yan. Just tell the truth. Yan lang ang hingi ko sa inyong lahat. Huwag kayong, do not place something which is a lie. Kung gusto mo, pag-usapan natin. Sige, kung wala ka talaga kayang ibigay, di sige. O dahan-dahan lang, but do not lie. Because if you lie, mahirapan ako magdiskarte. But if you tell the truth, wala kang problema sa akin. Sabihin mo lang ang totoo at baka makatulong ako. Yan lang. Wala, wag kayong magano. Huwag kayong pumayag na magbigay. You know what is contributing to the graft of our country. Alam mo ba, ano? Kayo rin eh. Kasi lapitan kayo ng BIR. Baski na tama na yan, baski tama ang declaration ninyo, maghingi man talaga yan, bumibigay kayo. Para bang sabihin wala ng gulo. Kung sabihin ninyo, tama ho iyang ginagawa ko. Nandyan lahat yan. Ngayon, ito lang ang bayaran ko. Ngayon, kung pipilitin mo ako magbigay, putang ina mo, sampalin kita dito ngayon. Oh. You have to be assertive to help your country. Ang mga Amerikano, gano'n. Hindi mo kita mo mga Amerikano, kung nasubrahan ng yabang ng mga gago yan. Ganon yan sila, they are very assertive. You have to stand up for your rights. Kaya huwag kayong mag-surrender ng kalukuhan. Basta sa gobyerno, anything about government, just tell the truth and say, I'm sorry, I cannot help you. Kaya kung tama ka lang lahat sa gobyerno, sinasabi ko na ngayon, I know that you have been in with excessive incomes. Sabi ko, kayang sweldo ninyo, parang tip na lang yan. So ang malaki sa inyo, yung hingi, yung under the table. No. Sabi ko sa kanila, for 5 years, few months, kalma na lang tayo, ha? Magtiis tayong lahat. Alam ko kayo, magbili ng kotse, lahat ng anak, binibilihan ng ano, nasa eskwelahan na maganda. Well, you have to make adjustments. If you can afford the school now, but without the corruption, you cannot sustain the education of your child dito kasi mahal.
I said, you have to make some compromises in life. But this cannot go on. This cannot, I will consider myself a total failure. Di sana hindi na lang ako tumakbo at porke pa.